Tropa, kain tayo dito sa Kanto Otso. Actually, along uh, seventh Avenue, third Street lang to. Dito sa may Caloocan. At uh, nagsiserve sila ng pigar-pigar na worth one hundred fifty pesos. Yung pares nila na buto-buto na worth one hundred pesos. Pati na rin yung sinigang na ulo nila na worth two hundred pesos. Actually, nirecommend lang sa atin to na isa sa mga pinakamasarap dito sa may Caloocan. Itong uh, Kanto Otso. So halika tropa, tikman na natin ang isa sa mga pinakamasarap na parisan at uh, pigar-pigar at uh, sinigang na ulo dito sa may Caloocan.
In-order natin pigar-pigar mga boss.
Kita nila kung paano nila kakainin niya.
Ilang beses nga ako nagluto niya sir sa bahay eh. Tinatry ko eh.
Sarap yan.
Ngayon nakita ko na paano. Ano yun sir, yung mantika, templado? Hmm? Wala. Walang timpla yung mantika niya. Ulit eh.
Ah, ganun. <laughs> May pag ganun eh, no? Aywa. Thank you, Master. Salamat, Master. Pigar-pigar.
Ulit guys oh.
Isa ako, Lods. Magkano pares mo?
seventy.
seventy. Sige. Isa ako.
Pares o buto-buto?
Ah, pares. Yan yung may ano. May mga buto-buto. Yun. Thank you, Lord. seventy to, no?
Yan yung one hundred with rice.
Ito yung one hundred with rice na to. Trupa, ito na. Titikman na natin ang isa sa mga pinagmamalaki dito sa may Caloocan, no? Itong uh, pigar-pigar nila na worth one hundred fifty pesos. Tignan mo, trupa, oh. Grabe, sobrang dami ng servings niya. At, uh, nako, yung owner nito si Master is uh, tiga ano rin, tiga Pangasinan din pala, no? So, kaya pala alam din niya yung ano, yung recipe nito. Yan. Tikman na natin siya. Wow. Hmm, pigar-pigar.
Mm. Approve. Masarap. Ito naman yung pares nila buto-buto na litid, no? Worth one hundred pesos na meron na siyang rice, ha? Meron na siyang rice. At ito, mm, mm, amoy na amoy yung mismong pares niya. Tikman natin, tropa. Eh, tropa, hindi tayo kakain ng pares nang walang kalamansi. Favorite natin yan, eh. Lalagay natin sa kalamansi yan. Tapos, yung uh, pinagmamalaki nilang uh, fresh chili sauce. Dito sa ano yan. Tikman natin. So, ayan. Tikman na natin. So, ayan. Hiwain na natin siya, tropa. Hop. Lagay natin dito sa kanin. Mm. Oh, ito yung pares nila. Hmm. So. Sarap nung ano, ah. Sabaw. Malambot yung laman. Sir, anong ano, bakit Kanto Otso nga pala to, no?
Kasi nung una, diyan kami nakapwesto sa may eight Ave, sa may kanto ng eight Ave, kaya mga customer din ang gumawa ng pangalan na Kanto Otso.
Kanto Otso. Yung una mong tinitinda nun, sir, is
Mga mami-mami lang, mami, buto-buto, pares, mga gano'n lang.
pero ang sarap nung ano mo, ah, yung buto-buto mo.
Mm. Mm. Yun, dinadayo rin yung buto-buto na yun, eh.
Gustong gusto ko yung buto-buto mo. Tapos masarap din yung pigar-pigar niya, tropa. Para kang ano, nasa Pangasinan din yung ano niya, di ba?
Oo, 'di ba?
Eh si Master pala is uh,
Taga Pangasinan ako, sa may San Carlos.
San Carlos.
San Carlos City, oo.
Yun. So, masarap yung ano niya, yung pigar-pigar niya. So, tropa, ah, Master, pa-invite mo naman yung mga ano natin, mga katropa natin na kumain dito sa Kanto Otso.
Mga par, kung gusto niyo ng masarap na pigar-pigar, subukan niyo 'tong <laughs> pigar-pigar na gawa ni Master.
So, Master, anong oras kayo dito nagbubukas?
twenty-four oras 'to par, oo.
twenty-four oras na siya.
Pero pagdating ng mga alas kwatro ng madaling araw, nagka-cut off kami nun kasi para sa paglili paglilinis naman, gano'n.
Stop walking. Uh,
Tapos balik na naman kami noon bago mag seven thirty, serve na naman ulit.
naku, napakasarap, Master. Thank you sa ano mo, sa recipe mo.
<laughs> Thank you, thank you par.
Thank you.
Thank you.
Thank you. So muli, tropa, hanggang dito na lang ang ating vlog. Natikman na naman natin ng isa sa mga pinakamasarap na kainan dito sa Caloocan, itong Kanto Otso. So, must try talaga dito. Yung pigar-pigar nila, yung uh, pares, uh, buto-buto nila, pati yung sinigang na ulo nila. So, puntahan nyo to, tropa, along uh, seventh Avenue, corner third Street lang siya. So, pa- makikita nyo siya eh, yung uh, mismong ano nila, kanto. Hanggang dito na lang, no, tropa? Asenso Manileño, Asenso Pilipinas, Manila, Pilipinas.
God first.